Hoy! Shh! Ayaw mo diha. Malirin, ayaw mo diha. Ah, gahig ulo oy. Si Upaw guys, nahadlok man siya sa among silingan nga lalaki. Ing uli, ing hilak. <laughs> Ayaw mo lagi diha kay delikado man na diha, guys. So nga taagi sa may kalsada. Okay? So guys, iikot lang kami dito sa may kabila kasi pauwi na rin kami. Kasama ko ang mga bagets, no? So dumating na yung mga parlins natin. Ayan, ang dami-daming parlins. Kay ready na po na siya para atupan no nga to sa babaw. Ilabi na kay na simento na ang babaw. Ah, bitaw ay. So ana na siya yung abot og sa dili na magdugay mabutangan na na siya og mga parlins and para mabutangan na siya og mga atop. Oh, ayun nga guys, oh, meron na siya, umakyat na yung ano. Ayun. Huy, ayaw, ayaw lang. Ah. Ayaw, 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 ayaw.
Wow!
Ah, di lagi magkiat, guys. So arat na nga rin na ta sa kalsada dang. Kay ngit-ngit na ta. And mauli na ta kay gabi naman.
Dagan-dagan ta.
Langit-ngit na guys, no?
<laughs> Ina magdagan-dagan ta. Dapat ka nagtago na. Kita si Maylin.
Oo. Correct.
Okay, magdagan-dagan ta sa basketball.
Oo. So ana ata mga tu basketballan kung hayag na. So karon man gud is nget-nget naman. And kaila. Arami. Shh! Hoy, ngera agi dali ari. Nakay manguli na ta kay gabi na. Ngera ta sa hayag. Oh, di ba? Oh, di ba? Nakaka. Why? Ayaw pagkuan, why? Diri ra oh, di ba? Sobrang ganda dito, guys, no?
Ganda pero gabi lagi.
<laughs> Maganda pero gabi. Okay ra man na siya, day.
Kabuntag mo ko.
Kay gabi naman gyud kay hapit naman alas 6. Alas 7.
Sa basketball.
Ay, bakit ngayon ka lang?
Oo.
Gabi na kaya. So diri lang mi guys tambay sa atubangan sa ano pabalay kay hayag-hayag pa diri. Kay ang kuan bitaw na siya. Nya mo banding man diri sa may pintora, o mohayag na siya. O shout out sa imong. Na, shout out na. Shout out na habang maaga pa.
Iya mama, iya mama. Din tayo sa
Na, sige na.
Go. <laughs> Naawaw daw siya. Uy, unsa ba ka na ayo na nalabti ninyo? Ah, bahala mo nguli na ta uy. Kay badlungon lagi sila. Dili maminaw lagi sila uy, oh. Ang kulit. Bala nga kayo dyan. O, sige, kanta na. Anong tinabal?
Pasko! Pasko! Malalaman ang pag-ibig na.
Tinabal. Hoy, dali na mo rin kay mauli na ko. Balay. Balay, everyone. Guys, see you in my next video. See you tomorrow, guys. Bye! Ngit-ngit na. Oh my God.